Eto na nga pala mga kabayan yung part two ng napana akong malaking barakuda. Bali, pagkapana ko nga pala dyan ay umangat kaagad ako. Kaya naman sumabit yung tali ko sa bahura. Kaya nung ako'y nakapagpahinga, siguro mahigit five minutes, ay sinisid ko na uli para tanggalin yung sabit ng tali. Nasa fifteen meters siguro yung lalim na sinisisid ko ngayon para tanggalin yung pagkasabit ng tali at makuha natin yung napana kong napakalaking barakuda mga kabayan. Ito siya mga kabayan, no? Hindi siya makawala dahil yung ating shop ay double barb. Kaso stainless lang yung ating gamit. Nadala na kaya ako sa spot na ito gawa ng dati Salvimar yung gamit ko ay nadala ng isda sa malalim kaya hindi ko na nakuha. Napakaswerte ko nga pala ngayon gawa ng unang sisid ko ito mga kabayan at nakahuli kagad ako ng malaking isda. Barakuda. Nasa may uh, kulang-kulang sampung kilo yan mga kabayan.